Hello, hello, hello. Mangukay na sad ta sa among nabasura. Oy, basura na sad mi ay. Pero kaghapon pa ni namo na basura. Karon mangukayon ta ni sa sulod ning akong nangakuha, no? Oh, look at this, my love. Oh. See? Uh-huh.
Somebody, somebody watch.
May pampers tayo dito na ano?
How the
No? Wiper. Brand new na brand new pa. Ah, hindi na pala, pero okay pa yan.
what is that? Poo?
No, it's not poo-poo. It's something. Oh, you might, hoy, come here. You might find something.
Can bring to the table.
Mm. You can find something there that, uh, that interest you. You will be shocked what is in it. Ngayon, punta tayo dito. Tuba, dumako tayo dito, mga madino. Dumako tayo. So, kahapon nga pala, doon nga ako sa C V S. Sa C V S ako na masura sa pharmacy. Agoy, ito yung nakakuha namin. O, sa pang, ano, plancha sa buhok. Oh. Plancha sa buhok. Tanawa. Okay. Plancha sa buhok. Ngayon, naatay, kinsa man eh, si Peanut Splash. Oh, di ba? Peanut Splash daw. May tag pa. Oh, di ba? Oh, ang dami ko ng ganito, mga made. Ayan. So, may pagkain din tayo ng chicken. Ayan, pagkain ng chicken. Ngayon, ano, power cell. Ano ka to? Power cell. Mm, ano kaya to? Dual output car charger with power plug. Oh, okay. Dual output daw ko, no? With power plug. Ngayon, dumako tayo. Oh my God, ano na naman to? Agoy! Oh, ang dami na namin ganito. iPhone adapter. Oh, iPhone adapter ba to? Ano kaya to? Two cable value pack power delivery ta delivery. Type C to type C. Ta, type C to type C cable. Oh, di ba? Put that one in the kitchen, di ba ka? You're done drinking milk? Ngayon, dumako tayo, mga made. Ay, ay, ano kaya to? Cooling gel sheets. Oh, may cooling gel kami. Ala, cooling gel daw. Para siya Salonpas ba sa Pilipinas ba Salonpas? Ngayon, ano to? Dips stain remover, daily toothpaste. To toothpaste. Kailan ma-expire? Oh, sus, maya na yan. Kasi, oh, yuy, may gloves tayo. Han, gloves. Uh, gloves. May gloves tayo. Hindi na kayo magbalis, magbili.
Did you see this?
Yeah, that's why I told you. Do you might find interest you.
That's why I keep you keep pushing me. No, you did not see them, no?
I saw. That is why put that one in the table.
Oh, okay. So that's why you keep pushing me.
You might... Oh, ngayon, naputol. Oh, so, padayon ta, padayon. Padayon ta sa pagtanaw din natong nabasura. Karon, unsa man eh?
Agoy, meron tayong sports tape. Protect and support. Sports tape daw ito. Ah, ayoy, ano to? To hindi. Hala, ano to? Halahan.
Hmm?
Oh.
What's that?
Oh. Red. I don't know what is this. This is the box. Oh. Okay, alright. Padayon tayo, padayon. Agoy, may Tylenol tayo dito, oh. Oh, han. Okay. Diba?
Oh, this is for cold.
Okay. Uh, look the expiry. Okay, alright. So, ngayon, kinuha ko lang, inalsa ko lang ito mga madi. Hindi ko na tinitingnan kung anong loob. Basta kinuha ko ito ng ganito. Kasi tinapon nila ng ganito. So, inalsa ko rin ng ganito ngayon. Ano natin? Tingnan natin. So, buksan ko muna to.
The Tylenol may expire.
Hayon, hayon. Padayon tayo, padayon. Agoy, meron na pa tayo. Uy, may sprayer. Agoy, Biotin Pro Growth Leave-In Conditioning Spray daw. Nausik lang mga madi. Uy, maganda to sa buhok, oh. Sprayer sa buhok, maganda to. Gagamitin ko to yung bottle niya. Ngayon, hay, hindi na talaga kami magbili ng ano toothpaste. Marami na kaming toothpaste. Ayan, toothpaste. Ano to? Hala, conditioner. Sa man eh, hydrating solid conditioner. Ria butter for nourish healthy hair. Hala, pangbuhok daw. Sige, sige, pangbuhok. Hala, padayon ta, padayon. Ano kaya tong, ano kaya tong iba? Oh, walang laman, walang laman. Ga, adiwa, go there. Do not, kuan, come here. Oh, Han, you need it.
Maybe I give her the chair.
Oh. I give the chair kay she's disturbing. Ngayon, ano kaya to? Hala, nabasa, nabasa. Ano, uy, nabasa. Twin pack. Ano sa man? Twin pack. Twin pack ready to use. Hala ka. Sige, ang ganda nito ba? Hayan, padayon ta mga madi, padayon. So, nandito nga patal pala tayo, no? So, ay, kailan to may expired?
Don't use this in your hair.
Ha?
Do not use this in your hair.
No, I don't, I don't use that one.
Cook your hair, you can throw.
Oo, oh, tingnan natin kung kailan ma-expire. Mamaya na yan kasi busy pa tayo. Ano to? My gosh! Lifesaver mints. Oh, mints daw. Ogoy. Mints daw, parang candy.
So
Ayan. So, ano to? Revlon. Hala ka, ano to? Agoy, pang make-up, pang make-up. Uy, ang saya, mamasurahan. Oh, may, may, gloves pa tayo. Gloves. Gloves, han. No gloves.
this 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 expire in
Huh?
November twenty twenty-five.
Ah, okay. How gloves? Oh, oh, we don't buy any more gloves na.
Oh Lord.
We have too much. Oh my goodness. Oh my goodness.
What is that?
Oh my goodness. What is this? Hala.
Medication?
Oh my goodness.
Medication, what you gonna do
Ala, kano sa ma-expire? twenty twenty-six. Ala, oh, oh, look, look. Mm, da, look. Put in the table, look. Ano to? Chocolate cream covered biscuit sticks. Agoy, chocolate cream. Kano sa ma-expire? August twenty twenty-five. Agoy.
Apple cider vinegar.
Oh, meron tayong pulbos. Agoy, may pulbos na tayo mga madi. Jesus, Ginoo ko, tinatapon lang. Tinatapon ng pulbos. Okay, more, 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 more. Ano to? Oh, twenty twenty-seven. Oh, han. Oh, we have uh, powder. Okay, more, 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 more. Hala, kapos sa vinegar. Promise.
Oh, this one busted or open?
Ah, I don't, I think this one.
Yeah, this one, this one, this one, this one open too.
Ah, okay. I think the, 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 kuan.
You can, you can put in the bathroom to make your bathroom smell good.
No, I don't like it. This one too, they, they tear it, but hopefully inside is not, is not open. Yeah, it's not open because have, have plastic. Okay, all right. Ano to? Bawal pa naman ito ipakita sa video. Mga ganito, oh, mga kuan. Okay, so to, sculpting gel from uh, oh.
This will be small. This is good. If it's not open.
Okay, all right. So ngayon, ano to?
Wow. August twenty-seven.
So tiny bites.
Why they throw away? I don't understand.
Okay, oh, March twenty twenty-five. I don't know what that is. Have, have more here, my love.
Why do you are crying, Gabby? Why is she crying? Why is she crying? Why is she over there?
All right, may sprayer na naman tayo.
Go all the way there.
Bedhead, curls rock.
You sit.
Mm. Oh, di ba? Ang galing kong magbasa. Ang dali kong matapos magbasa, no? <laughs> Okay, okay, padayon, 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 padayon. Padayon, shower vapor tub. Ogoy, shower vapor tub daw. O, tooth, agoy, may toothbrush na tayo. Oh. Hindi na talaga kami magbili ng toothbrush. Uhan, toothbrush. Going, dami-dami ang kaka-enjoy naman. Ay. Secret hog, deodorant. Agoy, deodorant. Deodorant. Ano to? Allergic relief. Hmm, bawal pa naman ito ipakita. Hmm. Kasabaan, di ko ninitaan eh. Ngayon, mga madi, dumako tayo dito sa... Anong laman dito? Oh, may, may toothpaste kanina. Oh, ngayon, ay may toothbrush. Ngayon, may toothpaste. Agoy, na-open na. Hindi na to pwede.
This one open.
Hmm.
Let me see.
Hmm.
Ayay. Open, open. Ano kaya to? Tingnan natin.
Open it.
What is this? Agoy, oh, oh, we have more alat. <laughs> We have more alat. Okay, alright. Dumako tayo, dumako tayo. Sugar free. Ah, okay. Sugar free daw. Ang dami na namin mga ano eh. Ngayon, ako, ano, eczema daw. Kasi titingnan natin to mga madi. Nabasa na. Nabasa na ang ano. Okay, alright, alright. Okay, okay. Tingnan natin to. Ah, okay. Okay. Disposable. Okay, alright, alright, okay. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Oo. Ito, okay.
Yeah, this one open.
Magamit ko to. Itong bottle na to, magamit ko to para sa buhok. Kasi magawa ako ng formula ba para sa buhok. Ito, maganda to gamitin. Ngayon, dumako tayo. May, may naki you, you see bread, my love, no?
And over there. Yeah, over there. That's for chicken, right?
Yeah, that's for chicken. So, dumako tayo dito sa table.
How about this one? Open. Throw away.
Throw away is open. Ngayon, dumako tayo dito. Dumako, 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 dumako. Okay, nandito po tayo sa... Ah, agoy, ito. Pareha lang ito. Ito, ito, ito. Nakita niyo to. Basurahan lang din to nakita. Um, diba? Mm, free na tissue. Oh, may munika pa tayo dito. Oh, diba? Ang galing. Mm-hmm, may uhas. Ito yung nakakuha namin. Yung tinapay at tinapay nakuha sa basurahan. Ayan, sinamara nila man ang mga madi. Oh. Talagang para hindi magamit. Pero ha, magamit mo to ng chicken namin. Ayan. So, ito lang yung nakakuha namin mga madi sa pamamasura. Sa, sa ano, ayan lang. Uy, yan lang mga madi.